Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kabutingting. May bubutingting na naman tayo dito ngayon. Pero una sa lahat, maraming salamat po sa ating mga baguhang subscriber.
Sugod na po ta para sa inyo ng video. Video ang kita mo andar og tarong.
Salamat po sa nagsusubscribe sa atin.
Magtarong na po og ilaw. Palihog lang ko no sa pag
Kung nagustuhan niyo po ang ating video, maaari niyo po itong i-like, i-follow at i-share na lang po.
kung gustuhan niyo itong video, paki-follow lang po. Pwede po ninyo i-like.
Maraming salamat po.
Pwede po mo mag-subscribe.
God bless po sa inyong lahat, sa lahat ng sumusuporta sa atin.
Daghan po salamat no. Sugdan na to ni. Pag-abot ani dire karga ring tangkal.
Dito sa inyo ngayon mga kabutingting, may i-share ako.
Ihaw ang tangkal
Hindi mo akalain kung ano ba talaga ang sakit ng motor na ito kasi nagawa na ito ng iba.
kargahan. So una, pinakasubay nito ani kay magpurot-purot sila andar og sakto.
Umaandar naman, mapaandar naman nila, pero palyado yung kanyang minor.
Switch off to ang iyang ignition switch, ignition kay problema yung ignition switch.
Malalaman mo talaga na wala sa tamang kondisyon ang motor na ito.
Ito ani. Siguro sa iyang electrical system ang problema.
Gumastos na rin sila ng malaki. Maabot na rin ng mga 3,000 daw sabi ng may-ari, pero hindi pa rin napatino yung kanyang motor. Kaya minubuti na
Nahurot na siguro ang battery ani.
dalhin dito sa atin kasi may kaibigan siya na customer natin dito na sabi na tirahin daw natin. Tayo yung pinatitira niya. So sa mga ganitong sitwasyon mga kabutingting, kailangan alamin mo muna ang history ng motor kung bakit ito namatay.
Andar man. May mag-RPM.
Dahil hindi ito madali mga kabutingting dahil troubleshooting to.
Nawala na ni dito, wala.
Pero sa huli malalaman mo na napakaliit lang pala ng sira, pero marami ka talagang dadaanan kasi nagto-troubleshoot tayo.
Muna ni itong ipakita.
Mas madali pa yung makina na ayusin natin kasi malalaman sa tunog pa lang malalaman natin.
Okay ni, muna ni.
Sa andar pa lang ng ating makina malalaman na natin na may clue na tayo kung saan tayo titira, kung saan banda yung sira ng ating motor.
<laughs> Muna ni no? Iyon kita no? Yun na yun mga kabutingting. No. Muna ni.
Pero sa mga ganitong sitwasyon mga kabutingting kagaya nito na kailangan mag-troubleshoot dahil electrical yung problema, daanin talaga natin sa tiyaga. Magtiyaga talaga tayo.
So, testingan na to abring karburador ni daan.
Posisihin natin bawat isa para yung parts na ipapabili natin sa ating mga customer, sigurado tayo na sira talaga.
Okay, mapalong man siya ini RPM man to.
So una, alamin muna natin ang history.
Bata pa man kaning motora, 21 pa.
Ang history kasi nito, bigla na lang namamatay kapag paahon.
21 935. Bata pa gyud.
Kapag umaahon siya, namamatay yung makina, tapos nung pinaandar nila, ayaw na talaga umandar mga kabutingting.
Apo ras tuhod sa imong anak yun, imong motor. <laughs> Apos tuhod.
Kaya sinakay na lang sa kulong-kulong ng kaibigan natin na siya rin nagdala dito, nag-recommend na dito sa atin ipaayos.
Ah, muna ni.
So dumaan na to sa ibang mekaniko.
Kung pangita, sa banda.
So kailangan natin
So, mao na din nga sitwasyon galing gi-open carb ng ilang motor.
check muna kung ano yung pinaka-basic. So tinitingnan muna natin yung kanyang carb, yung kanyang karburador, inaalis na, nakaganyan na yan, nadat na natin, tinatanggal na yung air cleaner connector sa ating karburador.
Ang pinatay ano na ang motor niya sir. Basta pinarito.
So sa tingin natin yun ang problema, pero nang pinaandar natin, wala namang umaandar man yung kanyang motor, kaso tinanggal lang talaga ng unang gumawa nito. So minabuti natin na i-check yung kanyang mga wiring. Una, nag-continuity test tayo sa kanyang pulser gamit yung ating multimeter. Tapos tinanggal natin yung kanyang carb, tiningnan natin. Marumi naman yung kanyang carb, pero nung pinaandar natin yan kanina, pumapalo naman sa 10 to 12,000 RPM yung kanyang makina. Pero kahit marumi yung kanyang carb, nasa kondisyon pa rin. Siyempre, hindi naman natin maiwasan na dudumi talaga yung kanyang carb kasi tinanggal yung air cleaner. So tinanggalan ito ng air cleaner. So yung hinahawakan natin, yan yung isa sa pinalitan nila, yung kanyang ignition coil. So sabi ko sa may-ari, saan ba yung original na ignition coil? Pero sabi niya, wala na daw, naiwan na sa bahay. Hindi nila alam kung saan na ilagay nila or nakalimutan nila kung saan nila ilagay yung kanilang ignition coil na pinalitan. So dito, chine-check ko yung linya ng kanyang CDI kasi alam ko yung problema ng kanyang motor is kuryente lang talaga. So hindi na ako nag-focus sa carb kasi nung pinaandar ko kanina, maganda naman yung andar ng kanyang makina, pumapalo naman hanggang 12,000 RPM. Kaso kapag nagmi-minor ka, ilalagay mo talaga sa tamang timpla yung kanyang minor na sa mga 1,400 RPM, yung normal na minor niya. Ang problema, bigla na lang mamamatay. So dapat kapag nasa 1,400 RPM yung ating reader, mga reader ng motor, hindi na yung mamamatay yung ating makina. Masyado na yung mabilis, hindi na yung kayang mamatay sa kanyang revolusyon lang. So ginawa natin dyan mga kabutingting, nag-continuity test tayo, nabulol na naman tayo. So check natin yung bawat linya ng ating pulser. So dito makikita natin na goods naman yung kanyang pulser. Tine-check natin. O, may reading naman. Goods yung ating pulser mga kabutingting.
Sa kabila, i-check naman natin yung kanyang mula pulser patungo sa kanyang sakit ng kanyang CDI. Goods naman, wala namang problema. Yung tinuturo natin, goods naman yan. Oh. Pero tandaan nyo mga kabutingting, yung isang linya dyan, yung white na may lining na blue, hindi yan magkakaroon ng resistance kapag hindi umandar kasi dyan kinukuha yung ating digital speedometer, yung ating digital RPM. Dyan siya nakabase. So ang may linya dyan, yung green na may lining na white, pero yung blue na may lining na white, yung pinakita ko sa inyo kanina, hindi yan magkakaroon ng linya kapag hindi umaandar yung ating motor. So basic na basic yan sa Raider kasi digital yung RPM niya. So binalik natin yung kanyang CDI, testing natin paandar ulit. Ayan na, pinaandar natin ulit pero palyado pa rin yung kanyang andar. Makikita natin dito na yung kanyang RPM masyadong mababa kahit gaanong set na natin sa kanyang karburador. So hindi dito ang sira mga kabutingting. So nag-iba tayo ng posisyon. Hinahanap natin yung kanyang spark plug cap kasi nagpalit sila ng ignition coil. Hindi pala nila pinalitan ng unang mekaniko yung spark plug cap. Alam naman natin sa mga Raider carb at sa Raider FI, madaling masira yung kanyang spark plug cap. Sirain talaga ang spark plug cap ng ating Raider, mga Raider na motor. So nakikita natin dito yung kanyang spark plug cap ay ginagamitan lang ng gasket oil. Dinikitan lang. So ang ginawa natin, pinalitan lang natin yung spark plug cap at saka bagong spark plug. At dito na tumino yung kanyang andar mga kabutingting. Napakaliit na sira pero napagastos talaga ng malaki yung may-ari kasi hindi alam ng unang gumawa na madali palang masira yung spark plug cap ng ating mga Raider 150. So yun lang po ang problema dito mga kabutingting. Kapag naka-encounter kayo ng ganito, una nyo, kapag palyado talaga yung andar, taas baba yung minor tapos biglang mamamatay. Magpalit na lang tayo kaagad ng spark plug cap at saka spark plug kasi ito talaga yung sanhi, ito talaga yung mga madaling masira ng ating Raider 150. So yun lang po mga kabutingting. Maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat, at hanggang sa susunod nating video, sana patuloy kayo inyo akong suportahan. Maraming salamat po at God bless sa inyong lahat.